Ate, dugay kayo.
Kayo si James. No. Three go. Okay.
Pagdali!
May buntag.
Ayo.
May buntag guys.
Lakaw na!
Dahil nami guys, mas mas eskwela nami guys. Kumusta kamong tanan guys? <clears throat> Bala ta na pod guys. <clears throat> Ah, sungay ka dong. Dong, sungay ka dong. Sungay ka, sungay. Eh, one, two, three, go. Okay.
Pagdali!
Dali kay ta.
Awiri ng bata!
Basa na.
Awiri!
Ah.
Usa. Naman na dudong.
Ate, dugay kayo. Kayo kuan, lihok. Ya, ya.
<laughs>
Tawa siya, maros angayan.
Usa ya kuya. Eh, basa. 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 Usa. Ami ami. Abi. Eh, kakabot. Eh. Summer.
Ay, te.
Summer.
<laughs> Ang kuyo.
Summer.
Guys.
Summer. Summer.
Mahulog ng bata, ang tuhanan ni.
Summer.
Ibigyo gyapon.
Hawid di hawid. Hawid ni mama. <laughs> Balon guys, oh balon. Sino dong? Dong. Kumusta ka na dong?
Kay Dula. Papa, papa.
Ah.
Si Dula ka pa na ah, Dula.
Oh.
Dula si Dodong. Wala sa buo ko. Kwak, kwak.
Oh, lapo kayo.
Kwak, kwak ko Dula pa. Kwak, kwak.
Huh.
Kwak pa.
Ah! <laughs> Hinay kay maligid ta maligid. Hinay.
Wow.
Hinay. Hinay kay dano kayo.
Ame, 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 ame.
Lapok ay lapok.
Li. Li. Up, up. Dong, mawid dong.
Hawi dong.
Ay, kaon na pugang tubig dito, wala mo na off ha.
Hawi dong. Oh. Oh, ako gaon dito. Oh.
Kapakang tabaw.
Lapok.
Okay, okay dong, okay dong.
Lapok. Lawak mama dong. Boboy.
Ha? Ha, sungay dong.
Niya ha, wala bugas niya ha.
Hmm.
Wala ka noon.
Wala tay kanon niya. Palitag bugas sa kilo.
Gara-gara. What's ni?
Paway, paway.
Isla kay bata ha. Kamu istorya.
Hmm.
Manigakan guys, grabe klapok guys, basta ting ulan. Ah. Uh, paway sila dito, paway. Paway sila mama. Salamat guys.
Paano ko video video. Piso piso.
Sakit.
Wa na gani.
Okay. Ay, natulog. Tulog kayo si James. No. Te.
Ini ko may kayo gani lang mo.
Ang anak guys, si Sofia, musayaw ni karon sa school. Mm. Pili, pili, isa to? Pili niya na, o to?
Pinyana.
Pilipiniana. Akong pambato, si Sofia. Uy. Napaka-cute mong titigan, napaka-cute mong pagmasdan. Ang bibi. Hi, Sofia. Ihatod ako sa eskwelahan, guys. Ah, ihatod ni sila sa eskwelahan.
Siya din na mo ginawa sa Miguel.
Hi guys, ah uh, so mayong udto sa tanan, mayong adlaw. Kumusta kamong tanan guys? Magatod ko sa akong estudyante sa eskwelahan, si Sofia, kay nasay nasilay kuan sila ron, sayaw sa Pilipiniana.
Eh.
So dili ko ka kita silang kuan kay napo ko'y nagbiyahe man po ko. Mas importante nga makaapil si Sofia. Ate, kamusta man te? Ready na ka te? Sa imong kuan, nakabalo na ka sa imong mga step te? Unsa ang pagsayaw te? Wala pa sa samod. Aw. <laughs>
Niyatag na yan tinita sila suka.
Te. Musayaw karon si Dudong, tulog kay Dudong oh. Ah, tulog kay Dudong.
Sige na ba?
Kiss Dudong. Hmm, Dudong, akong tulog kay sa akong Dudong. Akong asawa guys oh. So, hmm. Hmm, tara ta.
Yatag na yan tinita ni mga basyo sa ano? Ay suka ay suka.
Sa tanan mga kuan guys, oh, dugay-dugay to wala ka kapag-upload tungod kay kuan nadaot akong cellphone.
Na. Asa man yung cellphone mo
Oh. Tiyo, okay. Pero ang iyang kuan alis na battery. Na, na naburot iyang battery.
Asa man to nakuha na mo wala pa?
Pero ikuan taon lang bisa pagkan ang unay kuan makapaayo ra ko ato pohon.
Yun nga maluman sa ano uy.
Og daghang salamat sa kanunay mga suporta guys. Padayon ra gyapon ta sa ato ang pangadlaw-adlaw sa nagpasalamat ta kanunay sa Ginoo kapis kay baskog panglawas. Labi na guys sa atong mga kaigsoon may kailangan may may adlaw sa tanan. God bless po sa tanan. At mabuhay kamong tanan.
Palit ang bigay mo.
God bless po and thank you for watching guys and bye bye. Maraming salamat guys.